Masakit? Ha? 10 beses na ako lose streak na walang pa ako ng internet. Putang na PLDT! Ano ba? Makisama ka naman!
Hi guys, gusto ko lang ipaalam sa inyo huling upload ko na to guys, pahinga muna ako sa pag-EML guys, thank you sa pagsuporta nyo sa akin, di ko kayo makakalimutan. Alam nyo ba habang tumatagal yung ML parang naging luma na guys, pa bago-bago yung update.
Alam nyo yung masakit? Ha? 10 beses na ako lose streak na walang pa ako ng internet. Putang na PLDT! Ano ba? Makisama ka naman!
Hi guys, gusto ko lang ipaalam sa inyo huling upload ko na to guys, pahinga muna ako sa pag-EML guys, thank you sa pagsuporta nyo sa akin, di ko kayo makakalimutan. Alam nyo ba habang tumatagal yung ML parang naging luma na guys, pa bago-bago yung update.